And
Hi everyone! Magandang araw! Try to guess where we're going today. <laughs> Everybody are beautiful today. We're wearing
Ой, I didn't like baby
semi-formal clothes. Where are we going today? Where are we going? Yuri, where are we going today? <laughs> Today we're going to get passport, Philippine passport for Mia and Yuri. It's Mia's first passport kasi si Yuri may ano na siya, may Russian passport na siya. Philippine passport na lang yung wala niya. And maybe next we can travel already when we have already passport for everybody.
Так, сегодня мы подаемся на паспорта. Мичка будет у нее первый свой паспорт, да, чтобы за границу пойти, сознание. <laughs> Юрчика будет второй паспорт второго гражданства. Юрий, ну не надо, зайчик. И это все в торговом центре делается.
Go picture, come on! Go there! <laughs> Ayaw magpa-picture. Alright guys, we're done here. Eh, may message na lang kami pag nakuha, pag pwede nang kunin ang passport nila ni Yuri at Amelia. Mga one week lang siguro yon kasi ano, pina-ano namin, pina-urgent. 1,200 ang bayad for faster transaction. Done!
Done?
After a week, maybe they will.
A week?
After a week, yeah. And they will message us.
What now?
Let's go. Magbili kami ng water tank, guys. Kasi malapit na yung matapos yung pinapagawa naming water poste para sa platform at poste sa water tank. So, bibili kami ng water tank. At si Yuri, magstay siya dito sa Robinson. Maglalaro siya. Si Ate Abloy ang magbabantay sa kanya.
Lollipop.
Lollipop, they're down.
Let's go to elevator.
Eh, balihog ra ko niya lantaw-lantaw te. Mubalik rami dayon. If mag-CR siya, pwede man mo mananghit ra ka mo gawas mo then balik ra. Wala.
Alright, dito kami sa Handyman. Yan ang bibilhin namin. Best tank. How many liters we need? How many liters we need? 2,000?
Don't have that. Somewhere more down.
2,000? Welcome to Baslay. Yan, nakabutang ta Purok Uno. Okay. Dira so yan si Dimitri, nakabili na siya ng tank. Sobrang init din sa Dumaguete. Si Mia, pinatulog ko muna dito sa sasakyan. After nito, balikan namin si Yuri sa Robinsons at magla-lunch kami and then pauwi. Uuwi na rin kami. Nakabili na kami ng water tank, tapos yung mga ibang parts na kailangan para pag-install. Si Dimitri lang daw ang mag-install ng aming water tank. Siguro alam niya, <laughs> first time niya mag-install. Kung hindi niya kaya eh, mag-hire kami ng mag-install. Gusto niya kasi siya yung mag-install. You think you can install it? You can do it? <laughs> Yeah, it's easy?
Yeah. A bit.
Easy for you. Let's see guys kung magiging successful ang pag-install niya ng <laughs> water tank namin. <laughs> Kaya nagpaano lang kami, nagpagawa lang kami ng platform para malagyan ng 1,500 liters ang binili namin. We'll see, we'll see. Okay, daanan muna namin si Yuri doon sa Robinsons, tapos magla-lunch kami. Nandun sila ni Auntie Abloy doon. Did you enjoy, Kuya? You had some fun? Papa is parking. Looking for parking. You hungry now? Let's go eat? Yeah? Kuya, what is that? What is that? A fan? Natulog ang bata. Super tired sa biyahe niya sa Dumaguete.
Маша, что делаешь? Это ты забор принес сюда? Сидь. Сидь, сидь, сидь. Да садись. Сидь. Дай лапу. Ага, другую дай, другую. Другую дай. Дай другую. Другую. Ой, молодец. Бак. Сидь. Дай лапу. Другую, другую, дай другую, другую. Молодец, молодец.
Maagang maaga dito sa amin, wala kaming tubig na. Ayan ang family nila Linlin. Binigyan kami ng tubig. Yung drum na blue na yan, binili ko last week para sa aking garden. Kasi nga, gusto ko mag-save na tubig lagi for the garden. Kasi summer na. Pero, wala kaming ano, maagang maaga 5 a.m., wala na kaming tubig. Wala nang agos ang ano namin, hose namin. <laughs> Look at Dimitri, guys. He's so interested in plumbing already. He said he will try to install our water tank system. <laughs> He's studying now, self-studying, researching and everything para lang ma-install niya yung water tank namin. Gusto niya siya yung mag-install. We'll see. Go, go, Dimitri. Go, go, go. <laughs> Like Yuri wants me to say, "Go, go, go, kuya," when he's riding his bike. <laughs> Go, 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 Papa. Go, go, go. <laughs> Yan, ang dami niya nabili mga, anong mga tawag dyan. Hindi ko nga alam anong tawag dyan. Mga pang-connect sa hose. Couplings. Tapos ayan, ang tangki ng tubig nalagay na nila kanina dyan sa taas. Di pa tapos nila. Lalagyan pa nila yan ng brace yung ano namin. Pundasyon. Tapos may ladder na, nalagyan na ng ladder.
What is that you're installing there?
Like for water automatically off when it's full.
Ah, something.
Mainom ring jar iris gawas na ay.
Ayan, na-install na ni Dimitri guys ang mga hose para sa aming tank. And i-connect na nila dito sa hose papunta sa aming bahay. Ang bilis lang. Ang bilis niyang na-install. <laughs> Yuri, you scared me.
Yeah. It's just a trick.
<laughs> Yeah. You silly, silly boy. Kinonect na nila yung hose ng tubig namin. Sana may tubig na kami. Mamayang gabi, malakas ang pressure ng tubig. So, aakyat dan dyan. Nilagyan din Dimitri ng filter dyan, oh. Yung blue na yan, filter yan sa tubig.
Maybe better to the hose.
Para pagpasok dito sa aming bahay, malinis na yung tubig, pwede nang inumin siguro. <laughs> Kasi may filter na. Tapos wala nang papasok dito na mga sand. Minsan may nadadala kasi ng mga buhangin sa tubig, lalo na pag umulan doon sa taas. Sa taas kasi doon sa may bundok malapit yung source ng tubig. The pressure now is not even that strong, yeah?
Huh?
The pressure now is not even that strong.
Yeah, I think not.
But it's still working. Yay! May tubig na pumapasok na dyan, guys!
Да, я слышу.
Yung pressure nga ngayon ay hindi pa masyadong malakas kasi mahina pa actually. Kasi mamayang gabi pa talaga malakas ang pressure ng tubig.
Вообще нету просто.
No, may naririnig na kaming tubig pumapasok dyan sa loob ng tank. Yay! Meron na kaming water tank. It's really?
It's almost reached already to this.
Really? Wow!
So maybe we'll check now what the pressure. <laughs>
So from there, we will check going down how strong the pressure is.
Here sounds like in swimming pool or in cave.
Yeah?
<laughs>
<laughs> Ayan yung ilalagay nilang railings at saka braces para sa platform.
Maybe pressure and we will buy another maybe if it's no pressure.
Lalagyan niya ng braces para mas matibay.
Сегодня у нас много детей.
Бака любит. Да, Бака, любишь детей? Голос.
Nag-welding sila ng, ano tawag niyan, braces para sa platform. Yeah, you did it! You did it! Great job! You can roll over. It's alright. It's an exercise for you. Kuya, can you bring baby sis toys here? Please. Good girl. Not crying anymore. <laughs> Baby sis, you watch, you look. Baby sis is watching my video. Wow, we have a vacuum now. What about, yeah.
Oh, is it
Purple, it's so weird color, purple and red. It's for different.
Ice holder.
Yeah, it's holder. Wow, nice. They're under. You need to get under. Sige, ikaw tiga vacuum din ha. Kay imo manang sagbot dira. <laughs>
Patuyo ko tong kuan manok. Ata na kuya. Kuya pa.
More. Don't turn it off.
Laylay ra daw sa.
Go, go. Go, kuya. Very good. What's that? Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
No, it's not. This is I put this vacuum.
Up above the world so high, like a diamond in the sky. You can share with baby sis.
No.
Sharing is caring. What are you doing? <laughs> Beautiful sunrise here.
Kuya Yuri, what are you eating? Ayan ang mga kamatis na aming itinanim. <laughs> Malalaki na sila, wow. Mga kamatis from Russia, from Dimitri's hometown. Pinadala ng kanyang mama ang mga buto. Basil. Nagtapon ako ng mga buto ng basil dyan. Ang daming tumubo. Yan, meron kaming papaya. Dyan, meron din kaming maraming papaya dyan. Malalaki na, may mga bunga na.
Bunga?
May malaking patola.
Agoy dako ah. Gala. Ba. Peekaboo.
Wow, patola.
Peekaboo. Pa di nang manok ani.
Abigail!
Look, lantaw.
Nagana dyan mo, Abigail, oy. Ang daming bunga ng papaya. Nakapag-harvest kami ng isa, ayan.
Pero mga ara kay tanom kay makakaon ka bitang palit.
Malapit ng mahinog. Kalbangaan. Ano ang kalbangaan sa Tagalog? Ang tanim naming pomelo. Malaki na. Mga gabi ni mama dito. Mga mani na. Mani.
Manulog na na siya. Manulog na.
Re! Mga munggo. Dami pala naming tanim dito.
Okra ini.
<laughs> Mga okra. Okra at malunggay. Avocado. Ayan ang aming avocado. Ang laki na.
Ginoo.
Meron pa kami. May mga apat kaming avocado dito.
Importante hanang matulog o nag
Ganyan. Nandun yung iba. Ha? Ambot kaysa na.
Ah, ayun, namunga na ang... Anong tawag nito?
Tabiyong.
Tabiyong. <laughs> Bantiyong man na sa mo ah.
Bantiyong?
Sa Tagalog, unsa na sa Tagalog?
Tabiyong. Nadi unay, dadaot siya na.
Oh, nadaot gikaon sa kuan.
Hala.
Upo. Sa Tagalog, upo. Opo, o opo, opo, o opo. Ang dami mong maliliit na bunga dyan. Alright, everyone. Ayan na ang aming water tank, water platform. Natapos na nila, napinturahan na, nalagyan na ng mga, ano tawag dyan, braces. Tapos meron ng ladder dito na maakyatan. And then, na-install na rin ni Dimitri yung system. Tapos, ayan, punong-puno na ng tubig doon. Inakyat to ni Dimitri kanina. Puno na ng tubig. Everything is working good. Yan yung system ni Dimitri. Itong linya na to, like, direct siya from our water source doon sa taas. So, kung puno na yung tangke, magko-close yung tangke automatically. Ito naman, ito yung galing sa tangke na tubig, tapos ito naman yung galing sa ano namin, water source. Dalawa yung inano ni Dimitri. Dalawang linya yung ginawa niya. Ito galing sa tangke, ito galing sa main source namin. Kasi minsan sa araw, malakas yung main source namin. So, kino-close namin to. Hindi namin ginagamit yung nasa tangke. Reserve lang. Pag mahina yung tubig, ito yung sa tangke yung ginagamit namin, yung galing sa dito. Tapos pag malakas naman ang tubig sa main line, ito yung ginagamit namin. Itong sa tangke. Medyo mahina siya guys, pero at least meron na kaming tubig. Pag wala kaming tubig sa main line, at least may pondo kami sa aming water tank. Tapos later, lalagyan pa namin to ng pump para lumakas yung pressure niya. Yung galing sa tank na tubig, malakas yung pressure pagkapasok dun sa aming bahay. So, kailangan talaga niya ng water, ano tawag dun? Pump? Electric pump. Pero okay na siya ngayon. Nagagamit na talaga. At least, meron na talaga kaming tubig na magagamit. Hindi kagaya dati na walang wala talaga. Pag walang agos yung main line, walang wala talaga kaming tubig na magagamit. So, ayan na ang project natapos na. Meron kaming ibang project naman ipagagawa sa kanila next week. Yung sa gate naman namin, banda, kailangan namin na Ipaayos. Pero itong project na to tapos na. Maganda yung nagtrabaho dito kasi mabilis sila magtrabaho talaga. Tanong natin kay Dimitri magkano lahat kasi siya yung naka-monitor sa labor cost. Ayan, nandito si Dimitri. <laughs> Itanong natin sa kanya magkano lahat ang nagastos natin sa pagpagawa ng water tank. So how much did we spend everything for the water tank? How much is the total amount, total cost? Labor and materials.
I think around $2,000.
$2,000? Equivalent to 100, around, more than 100,000 pesos, yeah.
Yeah.
So, ayun guys, yun ang total na gastos namin, around $2,000. Mahal siya, no? Mahal magpagawa ng <laughs> water tank. Pero at least ngayon, wala, hindi na kami ano tawag doon? Hindi na kami mauubusan ng tubig. Wala na kaming magiging problema. Hopefully. <laughs> So, that's it. So, that's it guys for today's video. Mag-subscribe na po kayo sa aming channel kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming nanonood sa amin pero hindi nag-subscribe. Kasi nakikita ko sa, ano, what's that called in YouTube? Where you can find, where you can see there are so, you have many viewers but they didn't subscribe. You have many unsubscribed viewers. Where you can find in YouTube Studio, yeah. I saw in my analytics in YouTube Studio that I have many viewers who are not subscribed yet to this channel, to our channel. So hopefully you gonna subscribe <laughs> para dumami tayo.
It would be already 100,000 and YouTube will send you.
<laughs> Let's make this goal 100,000 para mas makapag-send na sila ng silver button, YouTube silver button. I want this silver button, the Stepanov, ano, La Pamilya Stepanov silver button. Please guys, help us do this. <laughs> All right, thank you everyone. Thank you for watching and see you all on the next video. Magkita-kita po tayong lahat sa susunod. Bye-bye!
Bye-bye.